Kaya pag mag-aanyaya tayo, kasama lagi sa prioridad ng ating pag-aanyaya. Kung maghahanda ka, anyayahan mo ang mga dukha, ang mga pingkaw, ang mga pilay, ang mga bulag, at magiging mapalad ka sapagkat wala silang sukat na ikaganti sa iyo, sapagkat gagantihin sa iyo sa pagkabuhay na mag-uli ng mga ganap. Kaya ito po ay isinasagawa ng MCGI sa iba't ibang dako, sa iba't ibang panig ng mundo, hindi lamang po dito sa atin sa Pilipinas. At salamat dito sa Apalit, sa atin pong lugar ngayon, ay alam ko kasama natin ang mga opisyales ng pamahalaan dito sa paglingap sa ating mga kapwa-taong nangangailangan.